Yang galit mo, yan ang magpapabagsak sa'yo. Hindi ka mananalo kapag puro galit ang nasa puso mo. Bakit? Hindi ka na logical mag-isip. Lahat ng desisyon mo magiging mali. Sa pagtibok pa lang ng puso mo, ubos na ang lakas mo. Para ka ng battery na drain. Wala ka nang magagawa. Wala ka nang matatapos. Gusto mo na lang puro higante at makabawi. Pero ang totoo, sa tuwing iniisip mo to, sarili mo lang ang sinasaktan mo. Ito sasabihin ko sa'yo, kumalma ka. Unahin ang isip bago ang emosyon. Magpatawad ka. Patawarin mo yung mga taong nagkamali sa'yo. Hindi para makalimutan mo ang ginawa nila sa'yo, kundi para mapatawad mo ang sarili mo. Maging grateful ka dahil sa pagiging grateful, makakalimutan mo ang galit papunta sa positibong pananaw. Pag ginawa mo lahat ng ito, gagaan ang pakiramdam mo. Kasi ang galit ay isang emosyon.